Di pa tapos ang kwento.
Are you threatening me? Baka nakakalimutan mo, Patricia, alam ko lahat ng kawalanghiyaan mo. Gusto mo sabihin ko sa kanilang lahat, lahat ng krimen na ginawa mo?
Sige, subukan mo. Kapag nag-surface ang dead body ni Kanor at na-trace nila na ikaw nagpapatay sa kanya, iisipin nila na ginawa mo yon dahil naghihiganti ka kay na Meredith at kay Kanor. Ano, tapos ituturo mo ako nag-murder kay Meredith? Ano sa tingin mo? Sino paniniwalaan nila sa ating dalawa? Ang isang innocent-looking housewife na katulad ko? O ikaw, na maraming-maraming motibo sa pagpatay sa kanila?
Alam mo ikaw, Patricia, <laughs> umayos ka, wag na wag mo akong tatablahin.
Or else what? Isusunod mo ba ako kay Kanor? Hindi ako natatakot sa'yo. From now on, kung ayaw mong mabulok dyan sa bilangguan, I'm calling all the shots. Kaya ngayon, lahat ng sasabihin ko, lahat ng ipapagawa ko susundin mo. Starting off by paying what you owe me at yung balance mo at utang mo kay na Vivian.
<laughs> Ah.